Ang paggawa ng grado 5. Araw akong beses pumapasok sa loob ng silid-aralan. Di ko naisip ang para sa sarili. Di ko naisip ang para sa sarili. Di ko naisip ang para sa sarili. Madalas ang pagdula nitong mga nakaraan, palagi kong inuulit-ulit na sa Titanic, namatay si Jack dahil sa lamig. Sana sa relasyon, kung sino nanlamig, siya rin ang mamatay. Pero hindi ko naisip na 6 na beses ko nang pinilit ang sarili na hindi manlamig sa relasyon sa Panginoon at nabuksan ang isipan sa karanasang ito nang simulan ko ng bilangin ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 beses na araw sa loob ng isang linggo. Ilang araw lang naman ang pagitan nito sa mga mabibigat na hamon sa buhay, pero inalis ako nito pansamantala sa realidad na pwede palang mabuhay sa ibang anggulo. Pwede palang mabuhay sa ibang dimensyon kung saan nakikita ko ang sarili ko na hindi lang pumapasok at lumalabas sa paaralan ng walo. Ang sabi nila, ang walo ang nangungahulugan ng panghabang buhay. Pero di ko pa nakikita yung hanggang dulo, pero sa ngayon, gusto kong sabihin na ang natutunan sa lahat ng karanasan ay panghabang buhay na pagmamahal sa Panginoon. Siyam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sa Titanic, di naman talaga namatay si Jack dahil sa lamig. Namatay siya sa paghihintay sa taong mahal niya. At ayoko nang maghintay pa ng kay tagal, kaya tatapusin ko ang tulang ito sa 10 beses ko mang paulit-ulit bigkasin na di ko kaya at pinilit lang ang sarili na di ako para dito, na nakikisama lang sa iba na hindi para sa akin ang oportunidad na to. Pero oo, inaamin ko ngayong araw na to, tatapusin ko ang bilang ng 10 sa Halika rito, sumugal ka ng 10 minuto. Handa nang sumugal para sa susunod pang karanasan.